Panginoon, sa sandaling ito, lumalapit ako sa iyong harapan ng may pusong mapagpakumbaba. Itinataas ko ang iyong banal na pangalan, dahil ikaw lamang ang Diyos na tapat at walang kapantay. Salamat, Ama, sa bawat hininga, sa bawat tibok ng puso, sa liwanag ng umaga at sa kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Marami akong kamalian, marami akong pagkukulang at pagdududa sa sarili, ngunit patuloy mo akong tinatanggap. Iniyayakap ng iyong pag-ibig na hindi nagbabago. Sa gitna ng mga pag-aalinlangan, ikaw ang aking kanlungan. Kapag ang aking mga balikat ay nanghihina sa bigat ng mga problema, ikaw ang aking lakas at tagapag-alalay. Banal na Espiritu, hingi ko ang iyong paggabay. Ipakita mo sa akin ang daan nais mong lakaran ko at hawakan mo ang aking mga kamay kapag ako ay nadadapa. Turuan mo ako na makinig sa iyong tinig kahit sa katahimikan at magtiwala kahit hindi ko nauunawaan ang direksyon. Bigyan mo ako ng pusong handa laging sumunod at tengang handa laging makinig. Panginoon, isusuko ko ang lahat ng alaala ng kahapon na nagbibigat sa puso ko. Isusuko ko rin ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin at ang mga takot na hindi ko mawasak sa aking lakas lamang. Palitan mo ang takot ng tapang, ang pagdududa ng pananampalataya, at ang kahinaan ng kalakasan na nagmumula sa iyo. Panginoon, salamat dahil kahit hindi ako karapat-dapat, pinili mo pa ring ibigin at ilapit sa iyong presensya. Salamat sa sakripisyo ni Jesus na naging tulay ng kaligtasan ko.
Dahil sa Kanya, hindi ko na kailangang mabuhay sa takot, kundi may pag-asa at buong paniniwala na may bagong simula. Ama, paalalahanan mo ako araw-araw na ako ay mahalaga sa iyong mga mata, na may layunin kang nakahanda para sa buhay ko, at kahit anong mangyari, hindi mo ko kailanman iiwan. Turuan mo akong magmahal katulad ng pagmamahal mo, puno ng pagpapatawad, pag-unawa at kababaang looban. Gusto ko, Panginoon, na hindi lang sa salita kita sambahin, kundi sa lahat ng aking gawa at pag-iisip. Banal na Espiritu, linangin mo ang aking pananampalataya na hindi umururong sa pagsubok. Ipagkaloob mo ang karunungan na makita ang kalooban mo at ilayo mo ako sa landas ng kasinungalingan at tukso. Kapag ang apoy ng pagsubok ay naglalaglab, palakasin mo ang loob ko na manatiling nakatayo. Kapag ang daan ay madilim, ikaw ang maging ilaw at gabay ko. Panginoon, alam ko na ang mga plano mo ay higit kumpara sa aking mga pangarap. Kaya't isusuko ko ang sarili kong kagustuhan at tinatanggap ang inilaan mong mas mabuti para sa akin. Salamat dahil ikaw ang Diyos na nakikinig, ang Diyos na nagmamahal, at ang Diyos na hindi nagbabago. Kahit pa minsan ako'y mawalan ng lakas, ikaw ang laging tumutulong at nagbibigay ng pag-asa. Panginoon, nais ko na sa bawat araw, ikaw ang maitaas sa buhay ko. Sa gitna ng tagumpay, sa gitna ng luha, ikaw ang sentro at kahulugan ng lahat. Ngayon, bukas, at hanggang kailanman, ikaw lamang ang Diyos na sasambahin at pagkakatiwalaan ko. Hindi ko hahayaang may umupo sa trono ng puso ko maliban sa iyo.
Kaibigan, bago mo tapusin ang panalangin na ito, inaanyayahan kitang mag-iwan ng prayer request sa comment section. Walang hiya sa paghingi ng panalangin, sapagkat lahat tayo ay nangangailangan ng Diyos at ng isa't isa. Basahin din ang mga panalangin ng iba at ipanalangin sila, dahil ang isang simpleng "Ipagdarasal kita" ay makakapagbigay ng liwanag sa madilim nilang sandali. Sama-sama tayong manalangin, magkaisa sa pananampalataya at damhin ang pag-ibig at kapangyarihan ng Diyos na buhay at tapat. Sa pangalan ni Jesus, Amen.